Uy, pero no joke ha. Akala ko talaga dati nung hindi pa tayo friends na maldita ka.
Ha? Paano mo nasabi?
Hindi kasi may certain aura ka na parang lagi kang galit sa mundo. Yung parang wala kang time makipagplastikan sa mga tao.
Tama.
Hala. Uy, pero no joke ha. Akala ko talaga dati nung hindi pa tayo friends na maldita ka.
Ha? Paano mo nasabi?
Hindi kasi may certain aura ka na parang lagi kang galit sa mundo. Yung parang wala kang time makipagplastikan sa mga tao.
Tama.
Hala. Uy, pero no joke ha. Akala ko talaga dati nung hindi pa tayo friends na maldita ka.
Ha? Paano mo nasabi?
Hindi kasi may certain aura ka na parang lagi kang galit sa mundo. Yung parang wala kang time makipagplastikan sa mga tao.
Tama.
Hala. Uy, pero no joke ha. Akala ko talaga dati nung hindi pa tayo friends na maldita ka.
Ha? Paano mo nasabi?
Hindi kasi may certain aura ka na parang lagi kang galit sa mundo. Yung parang wala kang time makipagplastikan sa mga tao.
Tama.
Hala. Joke ha. Akala ko talaga dati nung hindi pa tayo friends na maldita ka.
Ha? Paano mo nasabi?
Hindi kasi may certain aura ka na parang lagi kang galit sa mundo. Yung parang wala kang time makipagplastikan sa mga tao.
Tama.
Hala. Uy, pero no joke ha. Akala ko talaga dati nung hindi pa tayo friends na maldita ka.
Ha? Paano mo nasabi?
Hindi kasi may certain aura ka na parang lagi kang galit sa mundo. Yung parang wala kang time makipagplastikan sa mga tao.
Tama.
Hala. Uy, pero no joke ha. Akala ko talaga dati nung hindi pa tayo friends na maldita ka.
Ha? Paano mo nasabi?
Hindi kasi may certain aura ka na parang lagi kang galit sa mundo. Yung parang wala kang time makipagplastikan sa mga tao.
Tama.
Hala. Uy, pero no joke ha. Akala ko talaga dati nung hindi pa tayo friends na maldita ka.
Ha? Paano mo nasabi?
Hindi kasi may certain aura ka na parang lagi kang galit sa mundo. Yung parang wala kang time makipagplastikan sa mga tao.
Tama.
Hala. Uy, pero no joke ha. Akala ko talaga dati nung hindi pa tayo friends na maldita ka.
Ha? Paano mo nasabi?
Hindi kasi may certain aura ka na parang lagi kang galit sa mundo. Yung parang wala kang time makipagplastikan sa mga tao.
Tama.
Hala. Joke ha. Akala ko talaga dati nung hindi pa tayo friends na maldita ka.
Ha? Paano mo nasabi?
Hindi kasi may certain aura ka na parang lagi kang galit sa mundo. Yung parang wala kang time makipagplastikan sa mga tao.
Tama.
Uy, pero no joke ha. Akala ko talaga dati nung hindi pa tayo friends na maldita ka.
Ha? Paano mo nasabi?
Hindi kasi may certain aura ka na parang lagi kang galit sa mundo. Yung parang wala kang time makipagplastikan sa mga tao.
Tama.
Hala. Uy, pero no joke ha. Akala ko talaga dati nung hindi pa tayo friends na maldita ka.
Ha? Paano mo nasabi?
Hindi kasi may certain aura ka na parang lagi kang galit sa mundo. Yung parang wala kang time makipagplastikan sa mga tao.
Tama.
Hala. Uy, pero no joke ha. Akala ko talaga dati nung hindi pa tayo friends na maldita ka.
Ha? Paano mo nasabi?
Hindi kasi may certain aura ka na parang lagi kang galit sa mundo. Yung parang wala kang time makipagplastikan sa mga tao.
Tama.
Hala.